Magandang magandang araw sa inyo mga kapatid. Ako na naman ang inyong lingkod, si Kuya Fredo. Isa na namang araw na day off natin ngayon. So, ayan, ano lang tayo. Uh, mabilis ang vlog tayo. <laughs> Yung mga ginagawa ko pag uh, day off, ayan, pakita ko sa inyo. So, ayan, simula tayo ngayon ng aking almusal, itlog, saka tinapay tayo. Tapos si Mami, natin yung mga bata. Ayan. Naka-ready na ba yung mga bata? Oh no, tignan mo yung kalat ng bahay namin. Hello, Mami. Look at our house, oh.
Oh, your son wanted to camp out with you last night.
<laughs> mm. Yung anak ko, panganay, hesitation. Gusto niya matulog sa baba kasama ko. Ito kami natulog. Tapos ayan, dami kong lalabhan mamaya mga kapatid. Maglalaba tayo. Buti na lang, madali na lang talaga maglaba. Tapos, tapos dryer. Hmm. Diba, Mami?
Hmm?
Iwan mo yung work. <laughs> Work. Doing the housework.
No. Always.
Always. <laughs> Doing the housework always. And tulungan lang naman. Ayan si Mami, hatid niya yung mga bata. Tapos pasok na siya ng trabaho.
No, you need to keep.
Bye, sweetheart. <laughs> Bye. Love you. Kiss mo nga. Bye, anak. Bye-bye. Love you.
I need to get through my bag.
Bye-bye. Love you. Mm.
Bye bye.
Be good kay Mami, ha?
Bye. Have a great time. Don't say bye. Bye. Great time. Bye. Have a great time.
Let's go.
Yeah, have a great time for me. Look, I'm gonna clean up the house. Is that a great time?
Yeah.
Thanks.
<laughs>
See you later.
Bye.
Bye. Have a great time.
Love you. Both of you. Mm. Ang bilis ni Bunso. Mm. Bye, babe. Careful driving. Bye. At ayan na po ang great time na sinasabi <laughs> ng aking mga anak. Great time. Dito kasi kami natulog kagabi sa baba, mga kapatid. Ayan, kasi gusto nilang manood ng T V. Ayan, kasi si Moana show kagabi. Kaya yan, nood muna kami kagabi. Ayan. Great time. Maglilinis si Kuya Fredo ninyo. Ayan. Siyempre, kailangan magtulungan kaming mag-asawa. So, yun. Tapos, ano lang, pagtapos ko maglinis, uh, pagtapos ko nang mailagay sa tumble dryer lahat ng mga dapat kong patuyuin, lalabas naman tayo, mamalengke, maglalakad tayo. Para exercise na rin yung paglalakad. Ayan.
Ayan. Great time, no? <laughs> Great time. Sabi ng aking anak ko, have a great time daw. So, yan mga kapatid. Ako, kita nyo naman. Kanina, ang kalat ng bahay namin pero tignan nyo na ngayon. Uy, panalo. Grabe. Kapoy. <laughs> Pagod ako. Ay, pagod. Yung kusina naman, yung kusina. So, yan mga kapatid. <laughs> Ang linis na rin ng kusina namin. Nakapaglinis na si Fredo. Ano pa? Tapos na. Mga ano pa to? Ah, tatlong karga pa. Tapos tumble dryer. Mamaya ulit. Pagbalik ko kasi kailangan mamalengke tayo ng gulay. Kasi anong oras na? Oh? Alas onse. Mag alas onse na. Mamalengke. Kasi uwi na si mami maya maya. Ayun. Nagmamadali. Pagtapos ko maglinis yan. Linis-linis na. Tapos maglinis ni Kuya Fredo ninyo. Kailangan natin mamalengke kasi pupunta ako ng ano sa town. Mamalengke kasi darating si Mami saka si Sophia. Alas dos, gutom yan. Siyempre, kailangan pagdating nila nakaluto na ako. Nakasaing na. <laughs> So ayan, tara. Sa mamalengke na muna tayo mga kapatid ha. Tara, sama kayo. So ayan, nakalabas na tayo ng bahay mga kapatid. Ano tayo, mamalengke. May dala na tayong bag <laughs> para paglalagyan ng ating mga pinamili. Mga gulay lang naman ang bibili natin kasi ano na, alas onse. Kailangan pagbalik natin eh magluto tayo kaagad. Kasi darating si Mami saka si Sophia, kumakain yan. So magluluto tayo ng pocherong baboy. O diba? Sarap nun. <laughs> Favorite. So ito, lalakad lang. Lakad tayo papunta sa bilihan ng mga ulam. Kasi nga syempre, ano na rin, exercise ko na din na maglakad. May sasakyan naman ako pero ayoko mag-drive kasi ano eh, ano na rin to, exercise, mga thirty minutes. thirty minutes ako maglalakad dun sa bilihan namin ng mga gulay, saka baboy, karne. Ayan, so tara, lakad na. So ito, ito lang yung kagandahan dito sa lugar namin mga kapatid. Ayan, oh. May tamang lakaran. Saka, tingnan yung mga bahay, oh. Diba? Ang gaganda. Kung titignan nyo sa labas, maliit sila tignan. Pero pagdating sa loob, malalaki yan eh. Tulad dito, tignan mo sa labas, maliit siya. Pero mga four bedroom yan eh. four bedroom, ito rin, oh. four bedroom din sa taas. So, ganda ng panahon, no? Kaso medyo malamig.
Pero sanay na rin tayo sa lamig ngayon dito sa U K mga kapatid. Nasanay na. So, ayan, tara. Mamalengke. <laughs> Mamalengke si Kuya Fredo. Tapos maglinis, maglaba, mamalengke, pagbalik magtutuloy na naman ng labahin. Tapos mamamalansya. Para si Mami wala na masyadong gagawin kasi nga pagod na rin yan sa trabaho, tapos ako day off ko. So, ayan. Yun lang, tulungan lang naman kami mag-asawa dito sa U K. So, ayan, nandito na tayo sa may shopping center sa lugar namin. Ano lang tayo, papahinga kasi <laughs> nakapagod. Nakapagod maglakad ng almost thirty minutes. Lakad tayo. Na magkakape muna tayo ng kakape, papahinga, mga thirty minutes. Tapos mamalengke. And then, maglalakad na tayo pauwi ulit. Yan lang yung lugar namin. Ha? <laughs> Diba? Hmm. Ito lang, ito lang yung lugar namin mga kapatid. Simple-simple lang. Walang ka-ekekan. <laughs> Napakasimple. So yan mga kapatid, nandito tayo ngayon sa, ayan, mamalengke tayo. Para dun sa lulutuin natin mamaya. Ulam ng mga bata sa ni mami. Kasi pag uwi niyan galing trabaho sa eskwela, gutom yan si mami sa yung mga bata. Kaya kailangan nakaready na yung pagkain nila. So yun, mamalengke tayo. Ayan, palitan natin ito, mas maganda. <laughs> Ayan, mas maganda siya. Ayan, tapos uwi na tayo. Mamalengke, tapos mamalengke, uwi na. Tapos magluto. So, ayan mga kapatid, nakapamili na tayo. <laughs> Nandito na yung mga gulay na kailangan natin para sa lulutuin nating ulam mamaya. Pagdating natin sa bahay, magluluto tayo. Tapos, tutuloy natin yung paglalaba. Tapos yung pagpa, pagtutuyo ng damit. Tapos mamalansya. Diba? Ang saya-saya ng buhay ni Kuya Fredo. <laughs> Kaya nagsasabi, kaya yung mga nagsasabi na masarap daw buhay ng mga O F W dito sa U K. Eh, ito, <laughs> ito pinapa-experience ko sa inyo kung paano yung buhay namin dito, di ba? Para di kayo mag-expect na kung pupunta kayo dito, eh pag ano, expect niyo na, uy, ang sarap ng buhay. Eh, ano yun talaga, lalo na pag may pamilya. Talagang ikaw ang gagawa at gagawa ng mga gawaing bahay dito, paghatid sa eskwela, pag-asikaso sa mga bata, pagluluto, paglalaba, ikaw, mamalengke. Kaya ako, tingnan nyo, <laughs> mamalengke. Kami lahat ni Mami, hati kami. So ayan, pagdating sa bahay, magluluto. So ayan mga kapatid, oh, luto na yung aking Nilulutong ulam sa aking mga anak at sa kay mami. Ayan, magulay talaga kami mga kapatid. Magulay. Tapos ito, kanin. Luto na, nagsaing na ng kanin. Antay ko na lang yung mga anak ko. Ayan. Tapos, kain sila pagdating. <laughs> Ay, anong oras na? Oh, so, ayan, alas tres. Darating na yan maya maya yung aking anak sa yung asawa ko. Misis, darating na. Kain na yung gutom na gutom mga yan. Mm. Tapos yan, tuloy-tuloy pa rin. Washing machine, tumble dryer, ayan. Tuloy-tuloy pa rin. Konti na lang yung lalabhan ko. Buti na lang meron kaming dishwasher. At least, napapagaan yung trabaho dito. Dahil kung mano-mano mo gagawin niya, ay naku, pagod na pagod ka sigurado. Ayan. So, ayan mga kapatid, ganito lang talaga ang buhay ko dito sa U K. Na sasabihin ng iba na, ah, maganda buhay niyan. Ah, kasi nasa London ka, nasa U K ka, magaan. Nakita ko naman sa inyo yung, <laughs> yung buong araw ko na ginawa. Ayan, kita niyo naman, bahay. Bahay, linis, trabaho, mag-alaga ng bata, magluto, maglaba. Mamayang gabi, mamamalansya na ako para sa next week. Ah, yung pang-uniform ng mga bata na susuot nila. Siyempre, kailangan natin tulungan si Mami kasi nga siyempre, ang gawaing bahay eh, hindi lamang para sa isa, hindi para sa aming dalawa yan. <laughs> So ayun, maraming maraming salamat sa pagsama sa amin. Ito lang yung napakasimpleng buhay namin dito sa U K. Ah, hindi marangya pero masaya kami. Masaya kami kasi nga healthy ang aking pamilya. At syempre, di na kami naghahangad na mayaman kung magkaroon kami ng extra money. Wala man kaming pera, di ba? Pero masaya kami, healthy. Yun ang pinaka-importante at saka malapit kami kay Lord. So ayun, maraming maraming salamat po!